Ah, kaTechRam, itutur natin si Kuya Rab sa ating pumunting bahay.
Okay, let's go!
Hindi, hindi naman po malayo, tapat lang po ng bahay.
Ang layo pala ng bahay.
Opo, nakatapak na ako.
Ganyan kalapit.
Oh, ganyan kalapit, nakatapak. Ayos ah. I, i ano natin, i-tour natin si Kuya Rab.
Parang ano pala to ah, uh, tech compound.
Compound.
Yeah. Madalastas compound.
Ay, manala, Manalastas. O nga pala, tanong ko lang, ano yung tech?
Ay, dito po. Ano po, ah, kasi si Kuya Ram before, nag-aano siya ng gadget, nag...
Sabi na.
Oo. Ang business niya buy and sell ng phone.
Mm, sabi ko tech, para siyang, para siyang sa ano eh, sa mga technician, ganun.
Oo, ganun, ganun.
Sabi ko na eh.
Nagsusunog siya ng mga cellphone noon. Parang experiment. Tapos nung si Mayor Isko is tinanggal lahat ng mga buy and sell ng cellphone. Doon siya sa nalipat ng vlog. So dal- dala-dala pa rin yung techram.
Di na nabago.
Hindi na nabago. So yan.
Okay.
Welcome po natin na Kalingap Rab dito sa ating pong munting bahay.
May nalaman tayo today.
Medyo lang pero kung medyo makalat.
Ano? Wow.
Medyo ano lang, hindi kasi ready. <laughs>
Grabe, no? Um, ang ganda ng kulay.
Medyo makalat.
Lagot ka na. Wala akong
Hindi po, hindi po nakahanda yung house.
Ganda!
Pupuntahan daw po niya si mami niya.
Ay, dito ka. Ano si Jack?
Andito po sa kabila.
Ang ganda, ano, napaka simple.
From timing yung ano?
Elegante.
Para siyang, ano,
Oh, high ceiling.
Oo, high ceiling.
alam niyo po, ano, um, maganda po itong naka, nakakakita ako ng mga bagong design kasi nagpaplano po kasi kami ni Missus na by next year magpatayo rin ng yung talagang
Inspiration. Nice.
Ayun oh.
sarili namin. Yung kasi bahay namin ngayon, ano po siya, binili lang namin.
Mm.
Yari na.
Oo, gawa na siya. So, yun. Ang ganda.
Ganda yan. Ganyan.
Nakakatuwa. Ano lang siya, simple pero...
May ano sa taas, wala.
Simple pero, yun, yun yung common na comment naman na simple pero elegante.
Simple pero rock.
Oh, gano'n, gano'n, gano'n.
<laughs> Simple, simple pero rock.
Parang homey. Homey.
Mm, ang ganda.
Homey yung ano niya.
Sin <laughs> Pares po kayo ng architect.
Parang, mm.
Kaya pala. Magkaka, magkahawig. Saka yung ganitong ano, wood style. Uy, uso to eh.
Wood panel, ah, panel, uh, fluted panel.
Uso to dun. Sa mga, alam mo kung saan uso yung mga ganito, yung mga restaurant, coffee shop.
Mm, ganyan.
Mm.
Tapos, ah, yun pala yun.
Kaya parang relaxing siya sa mata.
Yun pala yung ano nun. Ah, illusion nun.
Mm.
Mm.
<laughs> Yeah.
Kaya magdagdag ng lights, Kuya John.
Ah, dagdag tayo.
Pati itong mga, pati yung ilaw niya, ang nagustuhan ko, yung ilaw niya is kalat.
Mm, mm, mm.
Okay. At saka ang dami. Ayan, dyan.
May mga shadow eh.
Ang ganda po. At saka yung ano, yung kisame, ay ceiling.
Oo. Kasi si Missus ano siya, claustrophobic. Ayaw niya nung parang mapapa- mapader. Kaya kahit yung mga window malalaki, parang see-through lang.
Ang ganda po. Para siyang ano? Para siyang hotel na bahay. <laughs>
Dito kaya ang lanai area. Sasamantalahin ko na itong ano, pag, pagbisita ni ano.
Sige. Hindi, pabor din to sa akin kasi inspiration ba?
Oo, medyo makalat lang ah. Dito yung lanai yan. Ito yung nagpaganda actually nung nagpalaki.
Wow! Kasi maganda to pag may mga, pag may event.
Oo, dito may mga...
Yan, table, yung mga video okay dito.
Doon, nagba-Bible study kami dyan, dito sa likod.
Yan. Galing. Ang lawak pala po, ano? Ng ano, may space pa dito.
Mm-hmm. Padre ko na dito.
Ah, may kwarto dito.
Hindi, ano to, dirty kitchen.
Ah, may dirty kitchen.
Yes. Dito yung farm area.
Tapos, ang lawak pa dito.
Dito kami nag-aalmusal.
Ay, maganda dito mag-almusal kasi nature.
Uh, diyan ang labas ng araw eh, pag umaga.
<laughs> Nature guy. Tapos, lalo pag ano, pag mga alas sais ng umaga, sarap.
Mm, mm.
Sarap pagkape-kape.
<laughs>
Grabe. Ako mag di ka malagay ng table dito.
Meron, meron. Ay, nung nag-event kasi, di pa nabalik.
Yun yung table na dun. Yung mga table po dun, yan po yung
Ah, sabi na.
Siya yung ceiling, no?
nandito dito.
Pang ano rin siya.
The best. The best yung ano, pagkagawa.
Pag nagpagawa ka, mas expect mo nang may stress.
Ganda. Oo, sigurado yan.
<laughs> Kasama yan.
Kasama yan. Kung gusto mo nga daw may stress, pagawa ka ng ano.
<laughs> Bye! Ayan.
Tapos ilang bedroom siya?
Four. Andito yung mga bedrooms.
Alright, apat na bedrooms pala to.
Hindi, hindi nakikita.
Hinahanap ko yung kwarto, kala ko.
Hindi mo, hindi siya nakikita yung mga beds. Kasi yung bed nandito sa hallway.
Living space. Tapos, wala na sa ano, binago namin.
Alright, galing.
Kasi dati ma, ano?
So, nandito lahat.
Kasi,
One, two, three, four.
Ay!
kasi,
Dito ka na pala?
<laughs> Kaya pala nawawala sila.
Ilan ang floor area nito?
Nag-ano rin kasi kami ng ano eh.
Ano siya, one eighty-five, tapos nagdagdag siya ng ano, daddy.
Yung floor area.
More or less po two forty-eight to two fifty.
May baby, okay lang ba yan?
Binago lang.
Floor area lang yun.
Opo.
Ito, the best to, the best to.
Actually, dito kami sa master. Oo, oh, every morning devotion to.
Every morning devotion. Nice eh.
Meron kaming ano, kaya one whole year Bible devotion.
Ito. So, hindi, hindi na po naman yun.
Kailangan matapos namin to for the whole year.
Yan ang pinaka the best.
Meron kaming assignment.
Tingnan mo si baby oh.
Nahulog yung toy?
Napaka ano, relax.
Oh, wow.
Oh.
Grabe oh, talagang pagod na pagod. <laughs>
Feel at home.
May nahulog siyang toy nasa ilalim.
Hmm?
Mm. Pero ano ka rin, di ba? Techie ka rin.
Hmm.
Mami.
Ano ako, um, computer graphic
Ay, no, no. No.
Oo, oo, nakikita ko nga yung mga ano mo, ang galing mo nga eh.
artist ako nung araw. Animator, yan.
Oo.
Pero yun, ngayon, nag-e-edit na lang ng vlog. <laughs>
<laughs>
Uh, nakakatuwa. Akala ko walang, dito, di kita yung mga kwarto, dito pala.
Oo.
Tapos ito, May C R?
Ito yung
Ah, dito may C R dyan.
Tama, tama ang floor area niya.
common bathroom.
Ano na agad? three hundred plus ano, tasa three hundred na.
one eighty po ito?
Ang two hundred, maliit sabi ko sa'yo.
Floor area?
Ito po ay one eighty-five.
Di siya nga, floor area, ibig sabihin yung kabahayan.
Nagdagdag lang po kami dito pa po kasi. So, hindi na po sukat.
Swimming pool. Maganda nga.
Hindi. Alam mo kung bakit?
Ang daming rooms.
Malawak kasi yung bahay nila.
Kaya nga.
Eh, ang plano ko po kasi is may second floor. So, yung two hundred area, two hundred area for the second floor.
Mm.
Sakto lang yun.
Expect nyo na lang, dodoble ang price for you.
Mm. Lawak baga one eight, two hundred.
Kakapag kalakal mas
Lawak.
Pag ano po kasi pag may second floor tapos may baby, ah, medyo po ano challenging.
mahirap.
Pero ma- okay din, para may private space talaga sila.
Mm, yun naman ang gusto ko pag may second floor yung
Ay, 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 ay.
Tsaka malaki naman yung
Sa amin po kayo po ano,
Push, push.
family nyo.
Mm.
Malaki yung family pag may mga bisita. Maraming rooms.
So,
sa amin po sineparate lang namin po yung family area, tsaka po yung ano, dito po. Kaya parang hindi po kita.
ang ganda nga. Ba't masaya ibang kwarto?
Parang nakahiwalay yung kwarto, ano.
Open plan siya.
Galing, galing.
Yung nanay,
Kayo po yung naghanap, nag, na, ah, kayo yung
Ah, parang collaboration. Si Rab.
ay, ayun, naglalaro na po kayo.
nag-advise sa ano.
Hmm, ganun.
Ay,
Kasi pag kukuha niya ng architect, yun, ano pag kita mo na yun, Kuya Rab.
Pati po itong furniture, ano rin. Paras natin love ng taste yung high ceiling.
Mm.
Ah, ah, same.
Pwede mag-chat ka sa akin baka may concern ka na ano.
Tapos, <laughs>
Mag-advise ako.
Same nga talaga.
Ganda ng halaman.
napanood ko to eh, nung inano mo, una mo itong tinur.
Ah, oo.
Napanood ko yun.
<laughs> Ayun.
Silent viewer ako. <laughs>
<laughs> Nung na-tour siya.
Oo, nanood ko.
Ah, sa three hundred kasama ito.
Malaki yan!
Mm.
Kala mo dyan.
Ayun, yung baby namin, si Baby Gio.
Baby Gio. Tapos yan, dalawa anak mo.
Dito. Ito po, oo.
Ah, stig.
Summer! Nico, come here.
Ah,
Nag-bless na ikaw, anak, kay ano?
Kung halos kayo na lang yan, nila.
Kay Tita, Tita Jack?
Halos kayo na lang ni ano.
Ayan.
Four months.
babae.
Four.
Mm-mm.
Kaedad lang ni ano ni Jack.
Lalaki.
Come here, anak. You bless to Tito.
Hello! Bless!
Tito Rab. Ito po yung panganay.
Wow, ilan taon ka na? How old are you?
Uh,
Kuya Jun? How old are you? Ah, beside.
beside.
Seven. Pati yung ref, oh. Planado. Ang ganda ng pagkalaga, no?
Oo, oh, pati yung ano nga tawag dito? Sa ganito? Uh, hindi, yung cabinetry.
Ano yung microwave? Ah, pantry.
Modular, modular.
Oh.
Mod modular cabinet.
Pati ito. Ganda nito. The best ito.
Oo, island table.
Ah, tawag dito. Ano tawag dito?
Island table.
Hmm, akala ko yung parang bar. <laughs>
<laughs>
Pero di, hindi kayo dyan nagluluto, no?
Hindi, doon. May dirty kitchen talaga. Isa siya muna Kuya Rab, makalat.
Walang.
Hindi pa nakakabang.
Na ano naman siya eh, na-overpower siya nung ganda ng bahay.
Aesthetic, ano?
<laughs> Pati ilaw pa lang, ganda rin.
<laughs> Nahihila.
Yan yung, ganyan talaga gusto yung dim, yung dim light.
Hmm.
Maganda sa mata, no?
Yes.
Pag may mga occasion.
Try natin. Akong mapapahiya ako. Hey Siri, Sala Cozy On.
Yeah.
Ooh.
Grabe, parang tayo na... Si Iron Man ata itong kasama natin, si Tony Stark.
Parang naka, naka-automate yung ano, mga
<laughs> Ikaw ba yan, Tony Stark?
mga mm, voice command ko.
Voice command.
Wow.
May
Pati yung, yung kurtina, ang haba oh.
Oh, kasi ano po yun?
Masadya na yan.
Ito look alike ko ng girl version.
Kamukha mo nga. Pati kulay.
You know, if you just watch the vlog, um, if I was them, you could just hear it then. You could just say it because you were Daddy always knows I look like him.
Yeah.
English speaking pala ito.
Hmm. English speaking.
Um, I'm, you know, I'm really not good at Tagalog.
Tagalog.
Only my dad.
Eh, galing. Sa school niya English speaking?
And he always corrects me, like my mommy.
Oo. <laughs>
Hmm.
Because you're cute.
You could just smile.
Ay, ganun. Ah, okay.
Hmm.
<laughs> I'll, I'll just smile.
What is your favorite food?
Um, anytime.
Chicken?
Any kind, uh, any kind.
And uh, any kind. Oh, kahit ano yan, basta ano, kakainin. <laughs>
Yeah, because every, every day mommy cooks and I love it.
Wow.
Mm. <laughs>
Okay.
Thank you po ah, sa pagbisita. Pero sa buong ano niya, family niya.
Opo, thank you. Thank you rin talagang uh, tawag dyan.
Salamat sa ano. Mm.
Bukas. Dito po sa
Ayun. Sige, tara na po. So, ayan po. Salamat po sa time, Kuya Rab.
The best.
Techram.
Ganda, ganda.
Idolo ka na dapat tularan, para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada, maging sa tumatamis na.